Okay, tapos na tayo magsimba. Chibugan time na. O, Jenreb, saan mo gustong kumain?
Parang gusto ko sa KFC. KFC na lang.
KFC? Eh,
McDo daw.
Di, Jollibee gusto ko.
Nagtitipid tayo ngayon. Ang dami na nating gastos eh. Napasok pa kayo at mga baon nyo. Kailangan makahanap tayo ng masarap na kainan na mura. Ah, alam ko na!
Sa LUMPIAN SA BALITE!
At dahil naalala namin na meron nga palang masarap na kainan na tinatawag na Lumpiaan sa Balite na matatagpuan papasok sa Tester Avenue sa may Lote-Lote, Salawag, Dasmariñas, Cavite. Kung saan pwede kang umorder ng mga lugaw at palabok at syempre ang kanilang specialty dito ang kanilang lumpia na may special na suka. At dahil masarap ang kanilang mga pagkain dito, dinadayo na sila ng mga customers, mga bikers at mga vloggers. Pwede kang umorder sa kanila at kung malayuan, ipapadeliver na lang via Lalamove. Okay mga ka-BBG, nandito tayo ngayon sa Lumpiaan sa Balite by ni RV and Banjo. So, nag-order kami ngayon ng combo na lugaw na may laman na dugo. Siyempre, yung kanilang special dito, yung lumpia. Kapag umorder ka, may special na suka kasama. Kaya mga ka-BBG, ano pang hinihintay nyo? Punta na sa Lumpiaan sa Balite. Mura na at masarap pa ang pagkain at talaga namang ang lugar ay nakaka-relax.